Ma'am Maria, magandang hapon po.
Magandang hapon po, ma'am.
Opo. Ma'am, isang Turkish national po ito si Mr. Eyüp Kilik.
Opo.
Paano po kayo nagkakilala nito, ma'am?
Sa FB po.
Paano po ang naging pagpapalitan niyo po ng messages po?
Nung una, inaccept ko yung ano, yung nagre-reels kasi ako, ma'am, tapos inaccept ko yung lahat na nag-friend request sa akin. Kasama siya nung nag-add. Tapos na-accept ko yung ano niya, yung add friend.
Okay. Yes.
Tapos, ayun, nagme-message siya sa akin, nag-hi, ganito, ganyan. Tapos, gusto daw niya makipagrelasyon. Tapos sabi ko, ilang taon ka na ba po?
Okay.
Sabi niya, ano daw, unang-una, 28 pa daw siya.
Opo.
Ay sabi ko, ay ayaw ko sa iyo kasi bata ka pa.
Mhm. At kayo po ay ilang taon na, ma'am?
45 na po.
Okay.
Tapos sabi niya, ang edad lang daw ay isang number.
Okay. Age is just a number, ma'am.
Opo.
Okay.
Tapos sabi ko, nung katagalan na ano, na kasi panay siyang nagme-message araw-araw sa akin din eh.
Opo.
Tapos, nung nalaman ko na Muslim siya, sabi ko, ayaw ko sa iyo kasi ano, Muslim ka, baka marami kang asawa.
Opo. Opo.
Sabi niya, hindi daw kasi ano ba yung tawag nun? Hindi daw pwedeng madaming asawa sa kanila.
And then, ma'am, skip na po tayo. Nagkita na po kayo nito ni Eyüp.
Opo, nung October 3.
Nagkita po kayo. Saan po kayo nagkita, ma'am?
Diyan po sa NAIA, sinundo ko po siya.
NAIA. Ah, galing pa po siya ng Turkey.
Opo.
Tas, okay. Sinundo niyo po siya sa NAIA and then after po nun, ma'am,
After nun, ano, pumunta po kami sa ano, pumunta po kami sa amin sa probinsya sa Siroan.
may... Opo.
Siroan, Katipunan, Zamboanga del Norte.
Yes, ma'am.
Tapos doon, masaya pa kami kasi siyempre, hindi ko alam na yun pala ang sadya niya sa akin.
Na ano po?
Expected ko na ako talaga yung ano, pinunta niya dito.
Opo.
Pero dati, nung wala, hindi pa siya dumating dito, inaalok na talaga niya ako ng mag-work daw kami ng ano, on site. Sabi niya ganon. Pero
Mag-work po kayo sa isang porn site?
sabi niya ganon. Tapos sabi ko, ayaw ko. Pero sa katagalan kasi mahal ko siya.
Hmm.
Napauon niya ako. Ginawa niya ako ng ano, ng account ng ano, Instagram. Tapos inano niya ako, inutusan niya ako mag-video ng susuot ng mga sexy na damit.
Yes, ma'am.
Tapos yon pala, ano niya, ina-upload pala niya doon sa may Instagram. Pero hindi naman naging kuan kasi bawal sa Instagram yung nakahubad lahat.
Nude, yes, ma'am.
Oo.
Yes, ma'am.
Tapos nung time na yon, eh gusto nga talaga niya magkapera para siguro paano ako, mapapayag talaga ako, as in na mapaniwala niya ako. Yung pera na ano, nakita namin doon sa Instagram, doon sa PayPal niya, sa PayPal ko niya eh, ano, pinadala. So ako yung naka-receive ng bayad ng mga tao na yon.
Okay, bago po siya umuwi po from Turkey, bago po siya makapunta po dito ng Pinas, gaano katagal po ang inyong naging relasyon dito kay Eyup?
6 months po.
6 months, and then nung sinundo niyo po siya sa airport and then inuwi niyo po siya sa Zamboanga.
Opo. Opo.
Okay, dun sa Zamboanga po, kino-convince niya po kayo na mag-work po kayo sa isang porn site. Tama po? And then para po masimulan, sa Instagram po muna.
Hindi, nung sa Turkey pa po siya, ma'am. Nagawa na yon.
Kino-convince,
Nagawa na yun yung
nasa Turkey pa po siya,
sa Instagram po.
Okay. So pumayag po kayo, ma'am.
Oo. Opo, kasi mahal ko siya eh. Akala ko kasi totoo yung ano niya eh.
Opo. So sa Instagram, madam, ano po yung pinapagawa po sa inyo ni Eyup?
Yun, ang mga sexy video, yung parang nagsasayaw tapos nagbabra tsaka nagpapante. Ganon.
Sumasayaw po kayo, ma'am.
Opo. Yung parang
Magkano po ang nakukuha niyo po dun sa PayPal?
9,000 mahigit po.
Pesos? Dollars?
Opo.
9,000 pesos or dollars po?
Ay, ano, pesos po.
Okay, sa inyo po yan straight na napupunta.
O, sa akin napupunta.
Magkano po ang napupunta kay Eyup?
Hindi ko lang alam, ma'am.
Ayan po, nasa screen niyo. Ayan po ba si Eyup, ma'am?
Opo.
Eyup Kilik.
Opo.
Ilang taon na po siya, ma'am?
Sa birth certificate po niya ay isang 24 years old po. Pero, opo.
24 years old. At kailan po kayo huling nagkausap po ni Eyup, ma'am?
Kahapon lang po. Kasi nung umalis kasi ako sa bahay, ano kasi, hindi pa niya talaga sinasabi sa akin na kung ano talagang pakay talaga niya as in. Eh, parang niloloko lang talaga niya ako. Pinapaniwala niya ako na mahal niya ako. Kahit nung dumating siya doon sa bahay, meron siyang isang girlfriend.
Mm-hmm.
Nakachat niya ng 2 taon. Tapos, yung babae, karatig ano lang namin barangay. Nung time na yon, umuwi pala yung babae na yon. Eh sabi ko nga sa kanya, ayaw sana akong pumayag na pupunta siya dito kasi mahirap nga ang sitwasyon. Bago lang ako umuwi doon sa may probinsya. Wala akong trabaho. Anak ko lang yung nagpapadala. Tapos, ayun, pumunta talaga siya dito. Parang yun nga ang sadya pala niya. Akala ko nung time na yun na sinisettle ko kasi pinapunta ko yung babae doon sa amin eh. Kasi chat sila ng chat. Eh, tinachat ko na nga yung babae.
Yes, ma'am.
Pinaalam ko na nga sa kanya na meron kaming EYOP. Pero parang hindi siya naniniwala sa akin.
Eh, hindi. Para lang po klaro, no?
Opo.
EYUP. Yun po yung pangalan po nung lalaki.
Opo. Opo. Opo.
Opo. Okay, and then, ma'am?
EYOP.
Tapos yun, pinapapunta ko yung babae sa amin para gusto ko sanang sila yung
Ah, Eyup.
Ayop.
magsisittle kami. Gusto sanang ipadala ko yun sa babae kasi 2 years na daw silang nagchat-chat noon.
Okay.
Give up na sana ako. Kaya lang hindi siya.
Yung babae din po, ma'am, is ginagawa niya din po yung ginagawa sa inyo.
Opo.
Okay.
Ginawan din niya ng ganon.
Wala po kayo asawa?
Meron po sir, pero hiwalay po ako.
Hiwalay. May anak ka.
Opo. May anak po, dalawa.
Kasama mo sa bahay, asawa mo.
Ang isa ang babae nasa bahay.
So, alam niya yung naging relationship mo dito kay Eyup.
Alam din sir kasi ano, hindi ko naman tinatago yung ano, pero hindi ko sila kinakausap as in na sa personal na ano. Yung pagsundo ko lang kay Iyop, dinala ko nga sila.
Okay. Maria, base sa istorya mo, lumalabas, voluntaryo mong ginawa yung mga ginawa mo.
Opo. Yun nga po sir, yun nga ang nangyayari.
Oo. Oo.
Kasi,
So, hindi ka niya pinilit na, ano bang ginagawa mo? May social media account ka sa Instagram?
opo.
Nag-upload kayo ng videos doon o live yun?
Opo.
Ano ba yun? Paano ba yun?
Nagpo-post ng ano, videos. Hindi po live.
Okay. Tapos, ano yun? May ka-chat ka? O may mga nagko-comment? Ano yun?
Oh, parang ganon.
Para ma-access yung account mo, membership ba yun? Ano bang...
Hindi, yung Instagram, parang gusto niyang may maraming followers.
Okay.
At doon siya yung nakikipag-usap ng mga lalaki, sir.
Oo.
At ako'y inautosan ng niya na maganitong gagawin mo.
Sige. Saan nanggagaling yung perang nakukuha nyo?
Doon sa mga kuan, mga kausap niya.
Paano? Paano? Ah, okay.
Opo.
So, para mapanood ka nila, maniningil siya, tapos makakapasok siya sa account mo.
Oo. Opo.
Okay. Sabi mo, may tinatanggap kang 9,000?
Opo.
Paano yun? Gaano kadalas yung 9,000 na yun?
Yung ano, isang kliyente, 3 beses nagbabayad sa kuan kasi pati yung sa isang babae na ginawan din niya ng fake na pangalan, pinapadala din niya ng video.
Oo. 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 Okay.
Doon din nakukuha yung ano.
Maria, gaano katagal mong ginawa yan?
Nag-umpisa yata kami sir July.
July this year.
Opo.
Kailan mo tinigil?
Ngayon lang na nalaman ko na niloloko pala niya ako. Kasi
Paano niloloko? Paano niloloko?
sir, dati, napaniwala kasi niya ako na mahal niya ako. Kaya nung time na yon na sinisettle ko nga yung babae.
Okay. So in short, Maria, doon sa aspetong nagsasayaw ka ng sexy, pinapanood ka ng mga ibang lalaki, hindi ka na, walang panloloko doon.
Opo. Mm. Oo. Oh, walang panloloko.
Ang panloloko para sa iyo is yung mayroon siyang ibang babae na kachat niya.
Hindi.
Ganun ba? O pinaniwala ka niyang mahal ka niya?
Eh, o yun sir, pinaniwala niya akong mahal niya ako. Tapos, ayun pala, eh, parang inuto niya ako, parang ginawa niya akong utusan.
Pero
Sinamantala niya yung pagmamahal ko sa kanya.
okay, Maria, sa kabuuan, magkano natanggap mong pera?
Yun lang, 9,000 plus lang po.
9,000 lang?
Opo.
Yung 9,000 na minsan mo lang tinanggap o maraming beses ka nakatanggap na umabot ng 9,000?
Maraming beses din. Kasi dalawang nag-send ng tatlong beses noon tapos may isa lang beses.
So mula July?
July po.
Hanggang kailan uli?
Nung, basta ngayong nalaman, nung nadisgrasya siya nung 19, ayun, nalaman ko na, yun pala, nag-ano na kasi siya, nagsasabi na talaga siya na gusto niyang umalis doon sa bahay kasi gusto niya pumunta doon sa Dipolog. Gawa ng walang internet na maayos doon sa bahay.
O nga, pero Maria, yung ginawa mo, alam mo lahat yung ginawa mo.
Opo, sir, pero medyo voluntaryo talaga ang nangyari nga noon, sir, kasi syempre, ay kinausap naman din niya ako.
Voluntaryo mong ginawa. Oo.
Kaya lang, nung video na, yung nakita masyado yung mukha ko, hindi ko alam yun.
Yung sabihin, hindi mo alam na pinapanood ka ng lalaki, mga lalaki doon sa video mo, doon sa Instagram.
Hindi, yung sa po.
Yes, yun nga po. Kaya linawin natin, ma'am ha, ano po ba yung pinaka nirereklamo nyo dahil niloko po kayo or dahil hindi nyo po alam na ina-upload po ito sa isang porn site?
Opo. Hindi, niloloko po ako.
Ah, so alam mo rin yung na-upload siya sa...
Opo.
Alam mo yon?
Alam kasi yung ano ko, sir, yung cellphone ko, kinausap nga niya ako.
Hmm.
Eh dahil ka mahal ko siya, napaniwala niya ako, ayun, napapayag niya ako.
Hmm.
Tapos yun, eh bigla niyang hiniram yung cellphone ko. Akala ko anong gagawin niya. Yun pala, ginawa na pala niya ako ng account ng
Sige, so Maria, base sa istorya mo, ang ginagawa niya is nagpapaibig siya ng mga babae, tapos gagamitin niya ngayon na magpopost sa porn, sa kung ano nung sa Instagram, kung ano nung mga sexual videos na paggagawa doon sa babae, tapos si babae naman, dahil sa gusto niya yung lalaki, ginagawa.
Opo. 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 Opo.
Pero may natatanggap ding bayad yung babae.
Ako lang po ang nakaalam, sir, na mayroong natanggap, pero yung sa iba hindi ko lang alam. Opo.
Baka tignan natin ano, kasi baka hindi siya mag-qualify for anti-voyeurism, etc. No?
Ay.
Baka sa human trafficking pa siguro.
Ito po ba, attorney, ay mas mataas po?
Oh, mataas din ang penalty nun.
Friend Abantaw.
I'm sure, Maria, yung kung ano man yung nakapost sa mga gusto mong matanggal yon ano?
Opo, siyempre.
So ikaw ba nag-attempt ka ng ano, sumulat o mag-complain doon sa sex site na yon?
Para mapatigil.
Opo, doon sa provincial po, Rizal.
Oh no, nandun pa rin yung video nyo hanggang ngayon?
Provincial. Hindi ako nakapasa doon, sir, kasi sabi ni Ma'am ano, Riza Baal, kailangan i-flash drive yung ano, yung
Sige.
Okay.
video.
Sige, ipapanood ko.
Ganito, attorney, ganito na lang po, madam. Ang gagawin na lang po natin, isasamahan po namin kayo sa immigration.
Opo.
At gayon din po sa cybercrime unit po ng NBI para mai-down na po yung videos.
Opo.
Pero ma'am, ang lagi pong paalala ni Idol Raffy, madam, pasensya na po kayo dahil sa sermonan po talaga namin kayo dahil yun po ang ginagawa ni Idol Raffy.
Opo.
Matuto po tayong respetuhin ang ating sarili. Okay, ma'am?
Opo, ma'am.
Kahit po asawa man po yan, partner niyo po, jowa niyo, please ma'am, wag po natin gawin yon. Yung pag...
Alam mo po, ma'am, na ano lang ako, naawa lang na ako sa kanya kasi madrama siya masyado, ma'am eh. Eh, kesyo marami daw siyang utang babayaran.
Okay.
Kaya <laughs> parang naano talaga ako sa kanya.
Opo. Hindi po basehan ng pagmamahal yun, ma'am. Yung pinipilit po kayo na maghubad.
Kaya nga po, mali nga po, ma'am eh.
Opo. Opo, ma'am. Yes po.
Alam kong mali po yun.
Mali po talaga, ma'am.
Oo.
Opo. Pero sige, ma'am, lesson learned na din po ito sa atin. At tagayon pa man, ma'am, samahan po namin kayo sa NBI at sa immigration po para po sa kay Mr.
Sige po.
Eyup Kilik na isang Turkish national. Maraming salamat, ma'am.
Sige po.
Kausapin po kayo namin sa kabilang studio, ma'am, ha?
Sige po.
Maraming salamat po. Magandang hapon po.